Ayan guys, yung lake oh. Naging ice. Sobrang lamig. Uy! Hindi malapitan guys. Tingnan nyo guys oh. Nag-ice na. Sobrang lamig. Yung aking partner ngayon sa lakaran guys, hindi yung aking atet kuya. Yan yung aking mga lolo't lola. Oh, Oui. du soleil Ah oui, c'est froid.

ça c'est trop petit, oui, ça c'est vraiment trop petit, hein? C'est même trop petit. Non, non c'est pas le même, hein? Grave, Isabelle, regarde! Oui, je <laughs> regarde! Regarde, regarde! Aïe, aïe, aïe! Oh! Tant de toi! Parce qu'après il faut

Tingnan nyo. Pag na ano yan guys. Pag, pag ano na. Pag tagbo na ng ano. Ng grapes. Ay napakagandang tingnan. Super. Super. Pag ano. Pag, pag summer time. Lagi kami pumupunta dito. Kasi nga. Taga dito talaga yung amo kong lalaki. Talagang dito dito yung kanilang kanyang lugar. Kaya summer and winter. Pag gusto kong sumama, sumasama ako dito para lang mag ano sa ganyan oh. Kasi napakaganda talaga tinan yung ice guys oh. Yan dito maraming naglalakad dito talaga. For jogging. Yan yung ice oh yung mga yung mga sanga-sanga na ano nakalutang nung hindi pa siya nag-a-ice. ngayon oh, na parang akala mo nakapatong lang na ganyan. Eh, kasi nga s'yempre hindi naman sila lumulubog. Kaya parang nakaano lang sila oh. Pero pag natunaw yung tubig. Pero matagal pa ito matunaw, guys. Matutunaw lang yung ice dito pag yung talagang asin yung ano na tag-araw na talaga ng bungang bunga maputik dito kasi natutunaw na yung mga ice dito and guys thank you for watching please like and share my video and guys oh grabe sa as in ice lahat kami yung sa kabila ng lakad. Paikot. Sa lake. Maliit na tulay. Dito medyo okay-okay. Okay. Hindi masyadong maputik. Bonjour, monsieur.

L'hôtel. C'est incroyable. Quand tu vois. Comme l'on creuse le sable là dans le bas. Ouais, ouais, mais je dis, c'est là-dedans. En bas, un peu moins. Mais c'est fou. Tignan Yan yung mga kwarto ng mga ano. Ng mga bis. Ayan, dyan sila nag-ano. dami sa May mga bibi. Yan. Hotel yan ng mga bees. Mga insekto. Talagang sinasadya nila yan guys. Para dyan may tirahan yung mga bees. Ayan no. Dito sila kumukuha ng putik. O dyan sila nagtatago. Uh, nag, nag ano. Nakatira. O ba diba, guys. Galing no. Kahit yung mga insekto may mga hotel. Rosie. Wow, grabe, ganda ng view. Yung city, guys. Oh. Dito kami sa tuktok. Grabe, ganda oh. Wow. Oh, super. Si Manifik. Oh, lala. Nag-start na yung sunshine, guys. Oh. Yan yung sunshine. Grabe sa ganda. Yan yung ano mga grapes yan guys yan dito kami sa tuktok ha nasa tuktok ako tingnan nyo yan gabi sa ganda super duper wow

Non, on n'a jamais Tu pas peur, tard? Non. Wow que des wow. ouais, C'est quoi des serres, ça? Ouh, ça? C'est carré, noir. Oh, C'est le... pour les dépôts des ah, oui, juste... et tout ça. Ouais, ouais. Ouais, C'est mais... quand, tu... ah, quand même grand.

Yan guys, thank you for watching sa aking mga vlogs guys. And please support my mga videos para mas marami pa akong mga videos na ma-upload. Maraming marami pa akong mga travel na mga video. Video travels. pasyal ko lagi kayo sa aking mga video. Tingnan niyo guys kung gaano kaganda. Oh, wow, super. Wow, oh, Yan yung airport. Maliliit yung eroplano kasi napakalayo ko. Yan. Ay, ang ganda ng view. Makasana all talaga. Chere. Ta And guys, thank you for watching. Please like and share. Mga puno ng guys. Le, collè le, le collège, ils ont aussi l'autre, là-bas, tu Le collège des creusets. C'est le collège des creusets, ça. Il y a tellement, hein, que... Je l'ai, le château. Ah oui, là-bas, c'est beau, là. On prend l'air tout bien, mais dans le oh, château, c'est un, un peu trop humide. humide. Oui. Tu vois, il faut beaucoup monter, là. oui. Il y a tellement de... Mmh, mmh, mmh. Mmh. Bah, tu vois, ça n'avait pas été, on aurait pu aller là-haut aussi. Ça fait bien. Ah oui Valère, elle reviendra bien. Oui. Mmh. Tu vas revenir pour Valère et Tourbillon Oui Regarde-le. <laughs>